Hello guys. Di ba? <laughs> Hello. Punta tayo ng Plaridel, Bulacan. Bibili kami ng ano? Bibili kami ng may bibili lang kami. Yan. At para makaikot na rin. Lagi na lang sa tahian eh. Woohoo! Tara guys. Punta tayo ng Plaridel, Bulacan. Palabas na tayo. Meron na kami pupuntahan doon sa Plaridel. Meron kaming balak bilhin. Meron kaming balak bilhin. Ayan. Ayan. Meron kaming balak bilhin. Di ba? May bibili lang, dadayo pa ng Plaridel eh. Bibili lang kami ng sapatos. Ayun, sapatos. Sapatos, o di ba? <laughs> Dahan-dahan lang sa humps kasi mahal magpagawa ng shock. Kaya dahan-dahan lang. Kanan na tayo guys, dito tayo daan sa may bypass. Daan tayo dito sa bypass. Ayan, tapos kaliwa na tayo. Ay, kanan, kaliwa pala, tapos dito kanan tayo. Kanan tayo. Kanan tayo. Ayan, kung saan eh, andito yung boundary ng Balagtas at Guiguinto, Bulacan. Ayan, konting ano lang eh, konting usog-usog lang eh. Nandun na tayo sa ano, sa Guiguinto. O, di ba? <laughs> Konting usog-usog lang eh, nandun na tayo sa Guiguinto. Dandahan lang tayo dito guys, baka medyo alanganin ang ating ang sinasabi ko guys, oh.
Ha, oh, di ba? Oh, dahan-dahan lang at mahal nga siya. Ay, di ba guys, ayun oh. Ha? Boundary ng na Balagtas at Guiguinto, ayun oh. Maligayang, maligayang. Maraming salamat po. Oh. Oh, di ba? <laughs>